Maulan na umaga. Shout out sa aking mga followers. Yan, tingnan nyo, mayroon akong lalapitan na papaya. Mamaya. Sigurado yun mamaya, no? Napakababa lang. Pwede na ba to? Yan. Mamaya. Tanggalin natin yan mamaya. Yan, ito yung uh, talagang masarap ang simoy ng hangin. Medyo maulan sa umaga kanina. Kaya ito. Yan oh, maraming mga gugulayan na pako. Oh. Dito pala, mandaming pako. Oh.
Pako ba yan?
Yan oh.
Hindi yan.
Hindi ah, yan oh. Yan yun eh. Yan oh. May gusto niyo pako oh. Yan, ang daming pako pala dito. Yan oh. Yan, may mga gugulayan dito. Yan oh. Kamuting kahoy.
Hindi yan pako pa.
Yan oh.
Hindi yan pako.
Yung bulkan oh, hindi pa nakikita dahil maano yung <clears throat> umaga, maulap. Medyo umulan ng madaling araw. Ambon-ambon lang. Ah, baka lumiwanag na to mamaya siguro. Yan. Yan oh. Yan oh, makulimlim. Baka mamaya maliwanag na to. Dito po kami sa Guinobatan, Albay. Yan yung patirik ko. Dito kami sa pinakamataas na tuktok. Yan. Yun, baba yan dun oh. Yan, baba yan. Sobrang lalim yan lugar na yan dyan. Yan. Sa gustong tahimik na lugar, dito po yan oh, sa Guinobatan. Tahimik na yun, nakikita niyo yung bulkan. Wala, halos di makita kagahapon, nakikita yan. Maliwanag yan kahapon. Yan, magandang tanawin. Kaso lang medyo makulimlim.